Guys, ito magandang umaga. Itong Ford Everest na to, iba lang, iba lang ito doon sa ginawa natin nung mga ano, ah, iba naman yon, ibang Ford Everest naman ito. Ah, kasi ang issue nito guys, yung tensioner niya laging bumibitaw. Nagpalit kami nung una pero hindi kami ang bumili nun. Yung isa sa ano namin ang bumili dito. So ayun, nag-usap sila ng may-ari. So yun, ikakabit na nga. Pero murahin lang, two five lang ata yung bili namin, bili nila dun guys eh, dun sa tensioner na yun eh. So ito yung tensioner niya guys. So may vlog na ako dito ng nakaraan eh. Ito yung tensioner niya na laging bumibitaw. Ito. Sabi nung seller, goods daw to, replacement. Ayan. Goods daw yan. So una, kinabit natin yung ganito. two weeks lang itinagal. Natanggal ulit. Natanggal ulit siya. Bumili kami yung pangalawa. Ah, hindi kami pala bumili ang ano nangyari. Ah, parang warranty. So nagbigay ulit yung seller. Kinabit ulit namin. So ang nangyari ulit, naka, nakalipas ang two weeks na naman, bumitaw na naman siya. So parang hanggang two weeks lang siya tapos bumibitaw na, wala nang forever. May bitaw na talaga. So sabi nung seller, sabi ko kasi sa inyo magpalit kayo ng idler eh, sabi niya. So ang papalitan daw namin yung idler. Ito. Ayan. Palitan daw namin yan, yan, yung idler. Eh, ang idler nito guys, walang kakalog-kalog. Walang, hindi ma, hindi mo masasabing nabiring na siya. Ang ganda talaga ng ikot niyan. Paano yan ang magiging problema niyan? Yan oh. Ang ganda ng ano niyan. Ito daw papalitan namin. Palitan daw namin yan. Eh wala nang problema diyan eh. Yan oh, laging bumibitaw yan eh. Tapos nasisira yung belt. Pag uh, bumitaw na yan, wala na. Sira na rin yung belt niyan. So ngayon, sabi nung may, nung seller na nagbenta niyan, ito daw idler ang papalitan. Eh sabi ko naman, pag uh, sige, walang problema ka ako. Kasi kami gumagawa, uh, kami lang naman ang nagkakabit eh. Palitan natin yan. Tapos palitan ulit ng tensioner na galing sa'yo. Kasi mumurahin eh, replacement eh. Pagka na ano ulit, nasira ulit, anong ano natin ngayon, sabi ko. So ayun, hindi na sumagot. Nag-ano na muna, hindi naman na sumagot. So hintayin natin kung ano yung ano niya. Kasi sige ka ako, palitan natin yan, idler. Tapos bigay ka ulit ulit ng ano, ng uh, tensioner. Kung tingnan natin kung tatagal ba. Eh kako, kung Sa dalawang linggo, sira na naman. Ano magiging ano natin dyan? Sabi ko sa kanya, yun, eh, nag-isip-isip muna. Eh, ang mahal pala ng original nito guys. Halos sa uh, twenty K pala ang original nito. Sama yung belt. Ayun, ayun dun sa pinagtanungan ko na ano, sa Ford. Sa ano na, mga original parts talaga ng Ford. Yun ang sabi, eh, hindi ko alam. Eh, nagsi-search ako, halos ganun din, mga fifteen pataas, ganun. So yun ang problema nito gali dito sa Everest na to, pabalik-balik. Eh nung una kasi okay lang kasi di namin, di pa naman ako nakaka-experience ng ganito, nagpalit ngayon pa lang eh. So pinalitan lang namin kasi yung sira, yun lang naman kasi ang sira. Tapos chinek ko lahat ng mga puli, okay naman. Wala namang may sira dito. So yun lang ang ano nito guys, balik-balik na dito.